Hello? Ikaw ba ay stress din katulad ko? Alam mo ba kung ano ang mahiwagang gamot sa isang stress? Alamin natin, guys. Ang init lang eh, ang init. Una, araw-araw guys, sa totoo lang, sobrang stress naman talaga tayo pag nagtatrabaho tayo, di ba? Lalo na pag may mga amo na mahirap umintindi, umunawa. Kailangan habaan natin ang pasensya natin para tayo ang umunawa at umintindi. Hello everyone! Ikaw ba ay tulad ko rin na laging nai-stress? Stress sa trabaho, stress sa gastusin, stress lahat. Alam mo ba, paano natin lutasin ang stress para ang katawan nating lupa ay hindi manghihina? Una, mag-smile lagi guys. At huwag lagi natin isipin, ibaon sa puso't isip natin ang mga problema at puro kasakit at puro stress na dumating sa buhay natin. Bagkus, kung lagi natin isipin, lagi yan kasama natin. Lagi yan ang katuwang kasi natin eh. Kaya huwag tayo ang sumama sa kanya. Bagkus, siya ang pasamahin sa atin para hindi tayo mai-stress sa kanya. Siya ang mai-stress sa atin. Ganun lang yun guys. Simpleng tips ni Dudz para malabanan natin ang stress, homesick, mga iniisip, problema, or etc. Sa dami kasi nating mga iniisip guys, ang ating katawang lupa ay nanghihina din naman. Dahil nga sa daming stress, sa daming problema, daming kasakit, lalo na pag may sakit tayo tulad ko ngayon. Masakit ulo ko, masakit ang pananalita ko, ang leeg ko, sa ubo, para nang pag umubo, talsikan lahat. Parang ganun ang pakiramdam. Tapos, mga problema, dagdag stress din yan, pero hindi ko na lang yan papansinin guys.
Linisan mo na lang yung mata mo, iluha mo, wala na yun. Maglalaho na yun. Huwag lang laging isipin, dibdibin, ibaon sa puso't isip kasi tayo ang masisiraan. Tayo ang magbe-benefits, tayo ang aani ng mga kasakit na yan kung lagi nating iisipin. Let's pray always, ask the guidance and wisdom kung paano natin lutasin, kung paano natin labanan ang mga kasakit, homesick, stress. Yun guys. Yun lang ang payo ni Dudz. Be happy. Prayer is the best answer. And kailangan din tayong mag-smile. Yung ngiti ko guys, ngiti ng tagumpay, ngiti ng ano, paglaban, panlimbasog nila pa to sa Bisaya sa mga pagsubok o stress. Yan. Ganito lang guys. Yan ang aking monkey dog. Lakad-lakad kami guys. Naghihintay ako sa aking baby boy. Kasi siya lang mag-isang uuwi ngayon ng 5:15. Tapos na kami naglakad eh. Pinaihi, pinatoilet, tapos na. Yan na siya.
遇到那个。
Na, kahit ganito lang guys, simpleng smile, nakakabawas yan sa mga hinaing natin, mga karamdaman natin, mga problema natin. Nakakatanggal din yan guys, nakakatulong yan kung paano natin i-handle, panghawakan ang ating stress or homesick, lovesick, etc. Ganun lang guys. Kasi lalo na pag may sakit tayo, tapos biglaan, yung gulatin ka na, oy, ganito, ganyan, pwede ka bang makausap, ganito, may trabaho ka. Eh, syempre nagugulat ka, nasishock ka, na ano ka, parang nag-hyper ka, nag-aano ka. Parang hirap pa naman labanan, iwasan yun. Eh di, pag napagbukas mo sa isipin na gano'n ang ano, mga negatively na ang napasok sa isip at puso natin, ina-stress na tayo, lalo na pag nakabalita tayo ng hindi maganda, hindi kaaya-aya, na-stress tayo. Pero pray in the quiet place and ask the guidance and wisdom kung paano natin yun labanan para hindi manghinaan ang ating katawang lupa.
I love you all. Ganun lang, guys, lalo na sa mga katulad ko, OFW, malayo sa pamilya, malayo sa anak. Minsan nangungulila man tayo, tapos maka-ano tayo ng mga balitang hindi maganda, hindi kaaya-aya. Minsan, yung stress, instead na stress natin, try natin dagdagan yung stress nila kung di ba maritanggal yun. Ay baka ibang way ang gusto. <laughs> O, pag dinagdagan mo yung stress nila, hindi magiging matino na sila. O, wala na rin yung stress, mawala na rin yung stress mo. Diba? Ganun lang yun kasimple. Enjoy life. And be happy always. And be thankful to God for everything what we have. I love you all and thank you so much and God bless us all. Have a blessed great time, everyone. Bye-bye. Smile muna. Sa simpleng picture-picture, guys, tanggal na stress ko. Bye-bye. Magsi-bye-bye, Kuya Kula. Bye-bye na. God bless. Thank you.